Hi everyone! In today's video guys, I want to share you my snake plant. Uh, ang gawin natin guys is magko-combine na naman tayo ng dalawang plants in a one pot. Dahil magki-Christmas na nga, gagawa tayo ng D I Y flowers or D I Y na plant na para sa ating home decoration. Okay, so first, lagay natin ang snake plant. Gamit ko again guys is more in rice hull, coco peat, and fertilizer na cow manure. So yun lang gawin natin. Make sure lang guys na ano, na malinis yung ating pot, okay? And then, ang gamit ko is Philodendron Brazil. Ayan, maganda itong si Brazil guys na naaarawan or kung sa loob man siya ng bahay, ilabas natin siya kahit once a week. Kasi lalabas talaga yung variegation niya kapag naarawan siya. Ayan, tingnan nyo, mayroon na siyang bagong leaves pero naikat ko na. Kasi wag din tayo matakot na magputol ng ating mga plants kasi lalago at lalago yan sila. So ganito lang gagawin natin guys. Maganda yan pag lumago kasi magtitrail pababa yung ating mga pothos and then si snake plant naman ay lalaki siya. So ayan, pwede na tayo may, may pang-display na tayo sa ating center table or sa ating bahay. So ganito lang guys kadali. Thank you for watching everyone.